Hello guys. Ihaw na naman ako ng bangos. Ay nang ano. Yellow pin yan guys. Yellow pin. Malaki yan. Yan. Sabang sila dun sa loob, nagtatrabaho, ako naman nag-iihaw. Ng pagkain namin. Para mamaya. Food trip. Food trip. Diba? Saka lahat naman tayo kailangan ng food trip. Wow, sarap niya, Idol.